Alam mo ba? Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Isa itong larong kinagisnan ng maraming kabataang Pilipino. Pero sa likod ng kasayahang ito, may mga taong hindi lamang basta ayaw sa dilim, kundi talagang nakakaramdam ng takot, pangangatog at kabog ng dibdib kapag nasa madilim na lugar. Ito ang nyctophobia o ang takot sa dilim. Maraming tao ang nakakaramdam ng hindi komportableng damdamin sa gabi o kapag walang ilaw. Pero ang nyctophobia ay mas malala kaysa sa normal na kaba. Ito ay isang uri ng phobia o extreme fear na naapektuhan ng araw-araw na gawain ng isang tao. Pwede itong magsimula sa kabataan. Karaniwang nauugnay sa traumatic experience tulad ng napanood na nakakatakot na pelikula o kakulangan ng proteksyon habang lumalaki. May mga bata na naiiwan sa madilim na kwarto at nakakabuo ng takot hanggang sa paglaki. Ayon sa mga eksperto, ang takot sa dilim ay bunga ng ating survival instinct. Namana raw natin ito sa ebolusyon ng ating mga ninuno. Sa likas na kalikasan, mas mataas ang peligro sa gabi kaya natuto ang ating utak na maging alerto sa dilim. Subalit sa ilang individual, ang takot na ito ay lumalala at nagiging irrational. Nagkakaroon din ng physical symptoms ang nyctophobia tulad ng paghingal, labis na pagpapawis, pananakit ng tiyan at pagkakaroon ng panic attacks. Ang iba ay hindi makatulog ng walang ilaw o ayaw mag-isa kapag gabi. Ayon sa American Psychiatric Association, ang takot sa dilim ay maaaring isang anxiety disorder at pwedeng gamutin sa pamamagitan ng cognitive behavioral therapy, exposure therapy at kung minsan gamot. Sa Pilipinas, bagamat walang tiyak na datos kung ilan ang may nyctophobia, laganap ang takot sa dilim lalo na sa mga kabataan. Marami ring pangkulturang elemento na lalong nagpapatindi sa takot, tulad ng mga kwentong bayan, multo at iba pa. Kaya naman, mahalaga na maunawaan natin ang ganitong uri ng takot. Hindi rin dapat ito gawing katuwaan, kundi isang lehitimong kondisyon na nangangailangan ng pag-unawa at tulong. Ngayon, alam mo na!